Never really know what's going on.
Dito, oh, dito, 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 dito.
Ayun, ayun, tumaray. Tumakbo na. Tumakbo na. Ayan, magfi-fishing sila. Pay ng kagat. Ayan, si Dandan ang nakahuli ng isda. Malaman na mataba. <laughs> So, ito na ang aming inisda. We have two bass and how many small fish? Iba't iba pala ang variety ng maliliit na isda na kinuha natin. Hindi pare-parehong ano. So, ang gagawin, lutuin for paksiw. <laughs> We're gonna kaliskis them.
Yelo pala.
Remove the kaliskis. Washed and clean already, so I'm gonna cook. At ito ay paksiw. So let's add salt. As we all know, we need salt. Kahit konti lang kasi lagyan ko siya ng patis. Mas masarap pag may patis siya. Then, paminta. Amoy puti-puti. Stadium na dala ko ng selfie ko. Then, kailangan ng fish sauce. Then, suka. Ayan. Then, bawa, ay, ano ko na? Luya, sibuyas.
Ano banglo? Bin banglo.
So, ayan, yung isda na inisda namin sa lake in, anong tawag sa lugar na yun?
Windsor.
Ito daw ay sandfish and bass fish. Oh. That's it. Nakahuli sila ng isa. Laking isda. Yan. Bass. Sea bass.
Ready ito
Medyo kamukha ng bangus. Mas malapad nga lang ito.
Yan.
Ayan. Yung ulo, kamukhang kamukha ng bangus. Yung kumuha, siya din ang maglinis.
Kamukha niya rin yung isda.
<laughs>